Yun mga Lodi, so lumabas na tayo ng bahay. Uh, huminto muna tayo dito sa may Gentry, sa harap Burger King, sa opposite dito ay Jollibee, eh, yung kanto ng McDonald's. So antay muna to. Minarapat kong uh, huminto muna dito kahit mga sampung minuto mga Lodi. five minutes to ten minutes mga Lodi. So baka may mabook dito sa likod. Alright, sa Charina o kaya dyan sa Governor uh, Hills mga Lodi. So kala ko walang uh, nakatambay doon pala mga Lodi sa gilid. Alright, na doon sa unahan mga Lodi. Oh. Sa may Rapide. Alright, uh, tatlo na yun sila doon. Dati dito yan na sila nagpaparada eh. So subukan natin. Uh, mga five minutes. Kasi tatlong rider pala doon. Sa McDonald's may dalawang rider. So dito sa Charina baka may magbook kahit mga papunta nga uh, Dasma, La Salle mga Lodi. Pagka wala pa, uh, didiretso na tayo na lang kaan mga Lodi sa Sierra Vista sa ating uh, ano, waiting spot. Alright. So ano ba ngayon? Happy Monday nga pala. Uh, August five. Alright. So August five na, napakabilis ng uh, panahon mga Lodi. Alright, kailangan na naman natin mag-ipon. Uh, five, six, seven, eight, nine, ten. ten sa Sabado. Uh, kailangan na natin makaipon ng panghulog ni White Fox. Alright. Yon mga Lodi, so pagparada natin, no, wala pang dalawang minuto nakakuha tayo papunta rito sa San Nicolas Dasma sa halagang one twenty-four. So binigay naman ni Madam ay one hundred thirty pesos mga Lodi. Goods na yung mga Lodi. Alright, so at least uh, nakapag-umpisa na tayo. Alright. One down. So dito na tayo mag-abang-abang mga Lodi sa San Nicolas. Alright, sana, sana masundan kaagad mga Lodi. Monday naman ngayon na uh, expected natin talaga ang mga booking. Alright, good morning. Yon mga Lodi, so update tayo. So nakalimutan natin mag-update dahil sa kahanap at kaantay natin ng booking mga Lodi. Kahit papaano meron tayong lima, seven hundred plus. So pinangkain natin kanina sixty-five pesos mga Lodi. Alright. Tapos ano ba? So tatlo ang cancel natin mga Lodi. So hindi maganda yung araw namin ngayon ni ano, White Fox. Kasi kanina nakakuha tayo, uh, cancel. Alright, so tingnan natin baka may booking na tayo mga Lodi. Alright. Yung pumasok two point nine na kilometers yung pick up mga Lodi. Halagang fifty pesos. So layo. Alright, iikot yun mga Lodi.
So, ang total nun siguro mga seven kilometers. So, hindi na, pass muna tayo. So, siguro kukunin natin mga lodi, papasok na ng Cavite. So, bukas na natin pagpapatuloy ang biyahe. So, ganun talaga, hindi maganda yung ano natin ngayon kasi tatlong cancel tayo mga lodi. Yung kaninang umaga, yung pangalawang booking natin, kinanselan tayo papuntang Muntinlupa. Tapos pangalawa, cancel na katsinelas mga lodi. Ayaw niya isuot yung ating baon na Crocs. Uh, isa siyang L G B T. Yun, alright. So, uh, choice na yon mga lodi. Ayaw niya rin magpalit ng tsinelas niya. So, Las Piñas, uh, hindi talaga maaari. So, kinancel na lang niya. Tapos yung isa, mag-aantay daw, papunta na tayo, kinancel pa din. So, parang nagjo-joke lang ng book, uh, ng booking, nag, nagpi-fake book. So, wala nang booking, uh, gaano. Uh, ang daming rider na nasa gilid-gilid mga lodi. Kaya ako, uh, siguro mag-aabang na lang tayo ng pasok ng Cavite kahit na magkano yan, kahit less than one hundred o one hundred or ano, what. Panggas na lang natin at uh, bukas naman tayo na. So, pagka medyo hindi maganda ang araw natin, bukas naman papalitan ng magandang araw yan. Okay, alright. So, sa mga mga bakbak dyan, nagtsatsaga magantay ngayon mga lodi. So, tiyaga lang talaga mga lodi. Dadating din yan. Alright. Yun mga lodi, dito na tayo sa bahay. Sumuwi na tayo. Uh, di siya kasya dyan. Alright, so pahinga na kami na, no? Bukas na lang tayo babae mo. So, hindi para sa amin ni uh, White Fox ang araw na to mga lodi. Alright. Bawi tayo bukas mga lodi. So hindi na nagdag, nadagdagan yung limang booking natin mga lodi. Alright, so ulam. Gulay. Ano tong isang to? Yun, alright, sarap. Sana maanghang yung sili. Yun, alright, sakto-sakto mga lodi. Kakain na tayo. Yun, oh. Alright. So, lodi, babawiin na lang natin sa kanin. Ay, sa kanin. Sa kain, mga lodi, yung ating ano. Alright, so bukas, uh, try tayo ng medyo maaga-aga, mga lodi. Nasaan na bang belt bag natin? Ilalak natin si White Fox, syempre mga lodi. Kailangan natin nakadikit sa ating bag kasi nandito yung susi eh. Kasi keyless siya, keyless. Para nakalock. Yun, no? Muna natin. Yun. Alright. So, nakalock na yan mga lodi. Yun. So, hanggang dito lang tayo mga lodi. Bukas bawi tayo. Alright. So, hindi para sa atin ng araw na to. Peace. I'm out.